So ito na nga guys yung aming lumang bahay. Hello guys! Ngayon pupunta tayo ulit sa isa naming farm or isa naming lumang bahay dito sa bundok. So samahan niyo kami. Kasama ko yung aking pamangkin na si Justin Lee at isa nating videographer or yung ating cameraman today na si Gabriel Angelo. So let's go guys! Bale, dito na nga kami sa tinatawag naming Bungaw. Ayan guys. Ito yung aming landmark papunta dati sa luma naming bahay. Medyo may mga kababalaghan ng kwento dito. Sabi nga daw nila, may nakatira daw ditong kapre, engkanto, tabi-tabi po. Dadaan lang kami. So, bali dito nga tayo guys sa taas. Ayan, nakita nyo yung aming dinaanan. At eto nga yung medyo nakakatakot na lugar dito. Kasi nga daw sabi nila sa mga kwento-kwento, dito daw yung tagpuan ng mga engkanto. Or minsan meron daw ditong bulalakaw na tawag namin. So tabi-tabi lang po, dadaan lang kami. So tuloy-tuloy lang tayo guys. Pero dito po talaga ako lumaki sa bundok na to, sa farm na to, Your Honor. Diba, dalawa yung farm namin. Mayroon kaming farm doon sa may palayan at meron din kaming farm dito sa bundok. O, diba? Daming bahay. <laughs> Ito guys, may baon kaming banana cue. Ayan, kumain ng dalawa kong pamangkin na magpipinsan. Guys, medyo malapit na tayo sa aming lumang bahay. At ito pala yung bahay ng aming kapitbahay dati. Ayan, sira na rin. Wala na rin nakatira dito. Guys, nandito na tayo sa compound ng dating bahay ng aming lolo at lola. So, konting hakbang na lang. Guys, pinagpapawisan tayo. Anyways, nandito pala yung bahay ng aking lolo at lola dati. Dito mismo sa kinatayuan ko. Bali, sobrang tagal na rin kami ditong nakatira noong bata pa ako. Naalala ko, elementary yata ako. Nandito kami. Tapos, malaki pa yung bahay nila, naka second floor. Tapos, maraming puno ng bayabas dati dito. Siguro sa nakakakilala sa lola at lolo ko, ang pangalan ng lola ko ay si Amabel Yap Sualog. At ang lolo ko naman ay si Hermoso Prado Salibio. So, marami ring nakakakilala sa kanila kasi dinadayo din ito ng mga taga Buruanga. Ang yung lola ko kasi dati nanggagamot sa ngipin. Pag masakit yung ngipin mo, may sira, dito. Dito sila pumupunta at magpapagamot. So, tuloy naman tayo doon mamaya sa luma naming bahay. Dito din guys, may bahay din dito yung tito ko. Maganda yung bahay niya dito dati. Nakasemento pa yung kalahati. Ayan. At ito guys, yung sa likod nila, mayroong puno ng tuog tawag namin dito. Ayan, napakalaki.
Marami din kwentong kababalaghan dyan. So, let's go na nga! So guys, welcome dito sa aming lumang bahay. Nakatayo pa rin. Tara, pasukin natin. So ito na nga guys, yung aming lumang bahay. Pinatayo ito noong 1989. Bale, 35 years na pong nakatayo ito. Mas matanda pa po ito sa akin. So, papasukin natin ito mamaya kung pwede pa bang tirahan or pwede pang ma-repair. Parang hindi na kasi sobrang luma na. Pero kung napapansin nyo, yung bubong niya, matibay pa rin. Kahit anong bagyo dumaan, nakatayo pa rin ito. Sobrang tibay ng bahay na ito. So, bali napakaganda, maraming alaala dito. Kung babalikan natin, aabot tayo ng ilang araw sa kakakwento. Joke lang. <laughs> So, eto, parang ginawa na nila itong bodega ng kopra. Nakikita nyo, daming baon ng nyog. At saka yung kusina, giba na rin. Tara, pasukin natin. So guys, pasukin natin itong lumang bahay namin kung ano nga ba sa loob nito. Ay, may mga kambing. Nakalock ba to? Hindi na pala mabuksan. Hindi na mabuksan. Pero yung pinto, buhay na buhay pa rin. Baka doon tayo dadaan sa likod. Kasi dito, merong daanan. Oh, bukas na pala dito. Bukas na pala. Ayan guys, ayan, bukas na. Kasi sirang-sira na talaga yung bahay nito. Ayan, yung kusina namin. Ito, sira na, wala nang bubong. Kasi sobrang tagal na hindi inuwian. Napabayaan na dito. Pero proud ako dito kahit bundok to. Ayan, nakaya ng magulang ko na ipasemento yung kitchen. So maganda to dati dito guys, nung kompleto pa yung bahay namin. Hindi pa to sira. Ayan, napakaganda. Ito yung lababo namin. Tsaka ito, naalala ko to guys, yung banga. Ito yung pinagkukunan namin ng inuming tubig. Dito nilalagay para lumamig yung tubig. So buhay na buhay pa rin to. So dalawa pala yung pintuan. Ito. Tsaka yun yung pinaka main door. Tapos ito, may daanan to dito dati. Maganda tong bahay namin dati, parang ano, kasi may second floor siya. Ito yung hagdan. Naalala ko pa nga dito ako umupo dati pag uminom ng gatas or Milo. Tsaka ito, akyat tayo. Parang nasira na nga, ayan oh. Sobrang tagal na kasi ng semento. Ito, napakagandang hagdan nito. Tingnan mo yung hagdan guys, oh. Matibay pa rin, nakaano pa rin. Kasi puro kahoy yung ginamit dito. So ayan guys, akyatin natin. Pero sira-sira na talaga. Hindi na pwedeng matulugan, hindi na pwedeng matirahan. Oops, nakakatakot. Hindi na masyadong matibay itong bahay na to. Ayan, sobrang giba-giba na talaga. Tapos dito, ayan.
Dito ako banda natutulog dati. Mayroon dito isang kama na maliit. Gawa sa kahoy at kawayan. Tsaka ditong kwarto, ayan, grabe ang kalat. Yung mga dati naming gamit siguro dati to. Ayan, daming mga damit. So guys, mga damit. Ewan ko kung magagamit pa to, hindi na siguro. Sobrang luma na eh. Sira-sira na talaga, sayang yung bahay. Hindi na nauwian. So ito guys, yung aming kwarto rin. Dito kami natutulog lahat dati nung mga maliliit pa kami. So, ito talaga yung bintana. Napakaganda. Nakakamiss talaga. Marami kang maalala. Oh, ito guys, makikita nyo, pag dito ako nakatayo dati, nag-aabang pag may dumadaan dito kasi tanaw na tanaw mo. Iba kasi dati, marami pang taong nakatira dito, doon sa bundok. At sa kabila kasi nito guys, sa taas, Barangay Katipunan na yan. Yung tinatawag namin lang Sitio Balikaw yata doon sa taas guys. Malapit lang to dito, mga ilang minuto lang nalakad. Kabilang barangay na yan. So nakakamiss talaga dito guys. Etong part naman guys, maganda dito kasi natatanaw ko sa baba dati nung kabataan ko. Ayan. Ganda ng hagdan. Tuwing may bisita or may nagluluto sa baba, dito ako nakaupo, tinitingnan ko or pinapanood ko sila. Di ba napakaganda dito? Simpleng bahay. Sobrang tagal na nito guys. At eto nga guys, nakatayo pa rin ang napakatibay naming bahay. Bale, ito pala yung mga tanim ni tatay. Yan, may mga tanim nitong puno ng Gmelina. Puno ng mahogani. Ito, kalaki ng puno ng mahogani. Doon sa taas, mas marami pang puno doon. Puno ng mahogani, kung aakyatin natin doon. Tsaka mayroon din ditong mga nyog. Ito guys, nakikita nyo, medyo mataas na yung mga nyog. Kasi sobrang tagal na rin ito. Nung bata pa kami, kinukopra na namin to. Ayan. So, mag-ikot-ikot lang tayo dito banda sa baba. Hindi na tayo aakyat doon sa taas. Kasi medyo masukal na yung daan. Hindi na napalinisan. So, tara guys. So, bali itong daan kasi guys, papunta ito sa Barangay Katipunan or Sitio Balikaw dyan sa taas. May mga kabahayan na dyan, marami.
So napakaganda talaga dito sa bundok, tahimik at maraming ibon. So kung napapakinggan nyo yung awit ng mga ibon dito, sadyang napakaganda pakinggan. Maghahanap daw kami ng prutas na sarali, tawag namin dito. Yung pag kinain mo, pati ngipin mo, magkakakulay. <laughs> So ito nga guys, so puno niya yung may ano, tinik. Sobrang taas, ewan ko may bunga. Eh nakikita nyo, may bunga siya sa taas. Kaso napakataas naman. Hindi naman natin makukuha. <laughs> At eto guys, so tinatawag naming libongbong. Kinakain po ito. Ayan, buksan natin ah. Ito po yung bunga niya, ayan. Pag nahinog to, parang black na siya. Ayan. Medyo maasim siya kasi hilaw pa. So, pwede lang kainin. Ito. So, bali, hindi na tayo pupunta doon sa taas kasi napagod na ako. Maganda sana doon sa taas, may medyo malaking puno na mahogani. Tsaka may mga tanim sigurong saging doon. Ito nga, may mga saging sila dito. So, hanggang dito na lang po yung pag-iikot natin sa kanilang farm. <laughs> At hindi na rin na kasi ako nakapag-update dito or nakapagtanim man lang ng kahit na ano. Kasi nga hindi naman ako palagi dito sa bayan namin kung saan saang lupalop ako nakakarating. <laughs> So, ito lang po for today's video. Salamat sa panunood at salamat sa pagsubaybay sa aking mini vlog. Bye for now!